What's up, guys? Ito nga pala yung kauna-una akong magbo-voice over ako. Sa lahat po na nagre-request na mag-voice over ko, ito na po, ipapakita ko sa inyo. So what's up, guys? Good morning sa inyong lahat. Tara, makuha kami ng bibi ngayon. Kaya samahan nyo kami. Let's go! Ay! Ito nga pala guys, nagsimula na kaming manguha ng bibi. Sobrang dami dito guys sa spot na to. Nakikita nyo guys, sobrang hirap sumisid kasi medyo may alon, may agos pa. Pero guys, meron na agad ako nakuha. Ano, tatlagan guys, oh. Hello, let's go. Ay! Opa! Ay! Let's go, baba na tayo. Let's go. At dito nga pala guys, sobrang lalaki ng mga nakuha ko. Kung nakikita nyo guys, ito. Ito guys, nilagay ko na sa aming lalagyanan. Meron na sa akin ko.
Ano? Ay, mas marami sa'yo. Guys!
Ito na, ito.
Mga idol!
Ito, ang dami dito guys.
Ha? Nakakaipon na kami ng ano, pwede nating lutuin.
Pwede na to. Ay, kaya na, luto na tayo. Let's go! Dito nga pala guys, sa punto na to lumipat kami ng spot nina kuya kung saan maraming malalaki. At sa punto na to guys, kailangan namin ng umahon at sobrang lamig na talaga guys. Grabe talaga guys, sobrang lamig na, nanginginig na ako sa lamig at nagalak na rin yung mga panga ko. Kaya napagsiya namin magluto na muna. Eh, guys, ito yung mga nakuha natin, oh. Ang dami dito. Dito lang guys. Sa ating Pilipinas. <laughs> Hello! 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 Luto na tayo! Kain! Puti na! Kain! Magagaya tayo ng ano. Let's go! Hello! Nagaya na rin ako dito ng mga panggisa natin sa ating bibi. Sibuyas, bawang, luya, paminta. Ito pala, wala pala, tinola pala. Kaya na natin ito. Luya, sibuyas, bawang, kamatis, luya. Let's go! Ay!
Ano, ang bango tol?
At ilagay ko na rin itong mahiwaga nating bibi. Guys, nakalimutan natin magdala ng pansandok. Ito ang saging na lang kinuha ko. Naglagay nga pala ako ng mineral water, refresh, vitamin C and E. Oh, na tubig. Este, malinaw na pagtingin ko sa iyo. Yun na! At dito guys, nagkwentuhan kami ng buhay-buhay. At dito guys, tinikman na namin ang mahiwaga naming tulya. Ala ko, ang sarap-sarap pala dito. Natikman mo ito, makakalimutan mo yung taong mahal mo. You know, anyway. At binaligtad namin ang Chiren Century Tuna. Ito ng mga taong bayan. Dito ang bida ang saya. Ito na ang mahiwaga nating tulya. At ayun guys, ito na ang ating mga tulya. Tayo na, kain na tayo. Let's go! Nagpapasalamat po ako sa mga tao nagmamahal sa akin at higit sa lahat sa taas upang magpatuloy at bumangon sa hamon ng buhay. Na kahit anong pagsubok, lumalaban pa rin at piliin natin maging mabuting tao. Pagkain binibigay nyo at iniingatan nyo kami sa lahat. Sa mga pupuntahan namin, sana po maging ayos po ang lahat, maging successful tayo lahat. God bless. Thank you, Lord.
Kain na. Kain na! At ito guys, kumakain na kami. Kuhain mo ang tulya. Ayan, pakita mo. At, ay, uy, talap. At ngayon nga pala guys, kung napagtanto, kakaiba nga pala itong mukha ko. Tawag itong half moon. Kinulang sa buwan. At sa buko, ito ay lockdown buwan. <laughs> Kaya guys, balik tayo. Manatili pa natin maging mabuting tao at lumaban sa hamon ng buhay. Na kahit mahirap, pinipilit pa rin nating lumaban sa buhay. Bumangon lang tayo sa buhay at kahit mahirap, pinipilit pa rin bumangon sa pagkadapa. Magpatuloy at maniwala sa ating sarili. Lahat ng bagay proseso, hindi nakukuha sa madaling paraan. Nagpapasalamat pa ako sa mga suporta ko diyan, sa mga tao nagmamahal sa akin. Pasalamat nga pala ako kay Jerome's Daily Vlog. Paki-follow po at paki-suportahan at share yung mga video niya.
Guys, salamat sa panonood! Bukas ulit! Let's go!